Huh?
Sige, cellphone pa. Parang ang sarap magduyan dito. Kasi diretso ka na maligo.
Guys,
Gagi, binigay sa kalaban. May gusto yata yung isa eh.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Huh? Parang binuhos lang eh. Nahirapan tumayo si ate. Nahirapan magtimbang.
I'm so sorry. Wow.
Sayang.
Wow.
Kung wala na yatang natira.
Wow.
Mm?
Loko, ginulat ba naman? Naglalaro ka pa kasi dyan sa airport eh. <laughs>
I'm so sorry.
Ang nahiya ka nang tumayo, ano? <laughs> Yun, no? Ganito daw technique. May diskarte to si ate. Ayan. Isang subuan lang eh, no?
Yo, yo! Yo!
Grabe, astig nun, ah. Angas! Huh? Walang bawas. Iba pala yung may bawas eh.
Nagtatalo yung masarap neighbor ko. Oh.
Baby, parang parang tabingin itong gawa mo. No?
Ayun, hindi tabingi yun. Sapul.
Wala pa tayo sahod. Sa Lunes pa.
Gulat na gulat ba?
Mm?
Napatalon eh. Patay. <laughs> Sa sobrang kaseksihan eh, no? Sige, ligo muna.
Mm?
Malamang, hindi hindi ka talaga mababasa dyan, diba? <laughs> Napaatras eh. <laughs> Yun oh. Ganyan daw ang tunay na monkey dance. Nangamot pa. Oh? <laughs> Nangamot pa eh, no? <laughs> Huh? Makulit ka ah. <laughs> Yun, mabuti nahawakan. <laughs> <clears throat> Kahit pa paano, gustong-gusto rin gumanda ni ate, kahit panandalian lang. Mabuti mabait si Manong driver. <laughs> Huh? Naligaw tuloy yung isa eh. <laughs> Kala ko siya shortcut. <chuckles> <chuckles> Mabuti na lang talaga may payong. <laughs> <clears throat> Lipad! <laughs>
I'm so sorry.
Yan daw ang tunay na masipag. Kahit nagpapahinga, nagtatrabaho.
Mm?
Mukhang sira yata yung bearing. <chuckles> Ang lakas ng trip ni ate eh. <chuckles>
Na ako'y nabasahan sa Facebook nga post nga murag natandog yun pud ang ako ang garbo isip usa ka lalaki. Nag-ingon dito, Musugot ba kuno ka kung ang imuhang bana?
Uh-huh.
Ha, kato nga post para sa mga asawa. Musugot ba kuno ka kung ang imong bana hulaman og usa ka gabi eh?
Okay, okay.
Ha? Hulaman og usa ka gabi imong bana.
Wala man.
Unya tagaan ka og five million.
Five million. Ah, dako ra ba na?
Hulaman ang imong bana, tagaan pa kag five million. Musugot ba kuno ka? Usa ka gabi lang.
Mhm. Usa ka gabi eh.
Kung kinsa magaling tong nag-post adto.
<clears throat>
Ha, paminaw kung kinsa, kung ikaw magaling nag-post adto.
Aha. Seryoso ra ba kay na siya?
Kuntaka ko. Kuntaka ko, Kuya Ads. Tagaan ka nako og ten million. Ha?
Aha, nara.
Tagaan ka na og ten million.
Kana.
Ayaw na ko iuli sa ako ang asawa. Ah? Sige na ba?
Ayaw nag iuli sa asawa.
Karon na yon, please.
Nagpakaluoy pa. <clears throat> Importante hindi mabasa yung sapatos. <clears throat> Galing eh, no? Hmm. Ay, di nakatawid. Pansit.
Tommy, do you want to come back to me?
Do you want to come back to me? Di mo motingog.
Hold on.
Ah, kana.
Hold on. Hold on.
Hold on sa mong mata. The answer is yes or no, not hold on.
Hold on sa imong mata hinuon.
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!